Ika-31 Kabanata, Ang Mataas na Kawani. Abalang-abala sa pagbabalita ang mga pahayagan sa Maynila tungkol sa isang nahayag na patayang naganap sa Europa, ang ukol sa pagbibigay karangalan sa isang predikador sa Maynila, at ang ukol sa palaki ng palaking operetang Pranses. Hindi halos mapag-ukulan ng lathala ang mga pagpaslang na ginawa sa lalawigan ng isang pangkat ng mga tulisan na pinamumunuan ni Matanglawin, maliban na lamang kung ang nilooban ay isang kumbento o Kastila. Sa gayoy lalabas ang mahahabang lathalang nagbabalita ng mga kakilakilabot na mga pangyayari at humihingi ng pagpaparusa at iba pa. Ang mga naganap sa Tiani di rin nabanggit sa lathala, na bagamat nagkaroon ng bahagyang bulong-bulungan sa lipunan ay agad din namang nawala. May ilan ding naniniwalang nagkaroon ng pakikipag-ayos sa mga kamag-anak ng nasaktan. Ang pag-alis sa Tiani ni Padre Camorra ang tanging natiyak o ang pamamalagi nito ng ilang panahon sa kumbento sa Maynila. Kinahabagan tuloy siya ni Benzaib. Nakalaya ng mga estudyante dahil sa handang paggugol, mga handog at paghihirap ng mga kamag-anakan. Ang unang nakalaya ay si Makaraig at ang huli ay si Isagani sapagkat inabot ng isang linggo si Padre Florentino bago nakarating sa Maynila. Tanging si Basilio ang hindi nakalaya na nasakdal pa sa pag-iingat ng mga ipinagbabawal na aklat. Hindi nga lamang malaman kung ang sinabi nila'y ang aklat ng Medisina Legal y Toxicolohiya ni Dr. Mata o ang ilang polyetong natagpuan sa kanya na may kinalaman sa Pilipinas. May nagbalitang sinabi sa general na kailangang may maiwang isa upang mailigtas ang karangalan ng kapangyarihan. Ang naiwan sa piitan ay si Basilio at walang maghahabol sa kanya dahil naging alila ni Kapitan Tiago ayon kay Padre Irene. Alila at nag-aaral? Tanong ng Kapitan General. Kung gayon, iyan ang matira. Ipahintulot po sa akin ang inyong kamahalan, wika ng mataas na kawani na nagkataong nakaharap noon. Ang binata pong iyan ayon sa balita sa akin ay nag-aaral ng medisina at pinupuri siya sa kabutihan ng lahat ng kanyang guro. Kung hindi palalayain ay maaaksaya ang isa niyang taon sapagkat siya'y magtatapos sa taong ito. Matagal nang may samaan ng loob ang general at ang mataas na kawani, kaya ang pamamagitan ng huli para sa kabutihan ni Basilio ay nakasama pa. Winika ng general na kung gayo'y lalo pang makabubuti ang magpatuloy sa pagkakabilanggo si Basilio. Palagay ko po'y ang binatang iyan ang siyang lalong walang kasalanan, anang mataas na kawani. Nahulihan siya ng mga aklat, sagot ng kalihim. Oo, mga aklat sa panggagamot at mga pahayagang sinulat ng mga taga-Espanya na hindi pa nagugupit ang mga pahina. At hindi rin kasama ang binatang iyan sa piging na idinaos sa pansiteria. Gaya ng sinabi ko, siya ang lalong walang kasalanan. Lalong mabuti, bulalas ng general. Sa ganya'y lalong magiging mainam na halimbawa upang katakutan ng iba ang magiging kaparusahan. Sa ganyan nakikilala ang paraan sa pamamahala. Madalas na kinakailangang pasakitan ng isa para sa kagalingan ng marami. Muntik nang hindi nakapagpigil ang mataas na kawani, ngunit nagkunwaring hindi niya naunawaan ang mga parinig ng Kapitan General.
Ngunit hindi ba natatakot ang inyong kamahalan sa pananagutan? Pagalit na sumagot ang general na wala siyang dapat ikatakot at may karapatan siyang gumawa ng maibigan, gumawa ng maisipang gawin sa ikabubuti ng kapuluang ito. Maaari daw ba siyang isakdal ng isang alila sa mga hukuman at hingan siya ng pananagutan? O kung sakaling mayroon siyang magamit na paraan ay dadaan muna sa ministeryo at mga ministro? Senyor, patuloy ng general, ako'y walang pinangahawakan kundi ang aking budhi at hindi ko pinapansin ang sasabihin ng iba. Tunay nga po, General, ngunit ang bayan. Anong mayroon sa akin at ang bayan? Mayroon ba akong pakikipagkasunduan sa kanya? Siya ba ang naghalal sa akin? Utang ko ba sa kanya ang aking katungkulan? Ilang sandali silang di nag-imikan. Nayuyuko ang mataas na kawani. Pagkatapos ay namumutlang tinitigan ng general at bahagyang nanginginig na nagwika. Ang inyong kamahalan ay hindi nga inihalal ng bayang Pilipino kundi ng Espanya. At ito'y sapat ng dahilan upang tingnang mabuti ang mga Pilipino. Nang pumarito kayo sa Pilipinas ay nangako kayong magmamahal alinsunod sa katarungan at hahanapin ang kabutihan. At hindi ba ang siya kong ang ginagawa? Kung hindi ninyo maunawaan ang aking ginagawa ay hindi ko naman pinipilit na makihati sa aking pananagutan. Ang Espanya. Pinangakuan nila ang mga pulong ito ng katarungan. At ngayo'y pinaglalaroan natin ang buhay at kalayaan ng kanyang mga mamamayan. Pinangakuan nila ng liwanag, ngunit binubulag natin sapagkat natatakot tayong makita nila ang ating kalaswaan. Sa kabila ng mga sinabi ng mataas na kawani ay nagtanong ang Kapitan General, "Alam ba ninyo kung kailan aalis ang koryo?" Tinitigan lamang siya niyon at pagkatapos ay tahimik siyang umalis sa palasyo. Natagpuan niya sa halamanan ang karwaheng naghihintay sa kanya. Makaraan ng 2 oras, iniharap ng mataas na kawani ang pagbibitiw niya sa tungkulin at ipinagtapat ang pagbabalik sa Espanya sa unang koryong aalis. Ika-32 Kabanata, Mga Ibinunga ng Mga Paskin. Dahil sa mga pangyayaring naganap, maraming ina ang nagpauwi sa kanilang mga anak sa lalawigan upang harapin ang paglalakwatsa o pagsasaka. Marami ang bumagsak nang dumating ang pagsusulit at bihira sa mga kasapi ng kapisanan ng mga estudyante ang nakatapos ng pag-aaral. Sina Pecson, Tadeo at Juanito Pelaez ay di rin nakapasa. Natatawa pang sinabi ni Pecson na siya'y papasok na kawani ng hukuman, samantalang nagalak naman si Tadeo dahil sa mahabang pamamahinga, kaya sinunog na lahat ng kanyang mga aklat. Ang iba pa'y napilitan na ring iwan ang kanilang pag-aaral. Maraming ina ang natuwa dahil sa naniniwalang ang kaunting natutuhan ng kanilang mga anak ay siyang maghahatid sa kanila sa bitayan. Tanging si Juanito Pelaez lamang ang nagdamdam sa mga pangyayari sapagkat di niya nakawilihan ang pagtulong sa tindahan ng kanyang ama. Si Makaraig ay naging maingat upang huwag masangkot sa mga usapin at sa lakas ng kanyang salapi nakakuha ng pasaporte at nagmamadaling sumakay sa bapor na patungong Espanya.
Tanging sina Isagani at Sandoval lamang ang nakapasa. Nakapasa si Isagani sa mga itinuturo ni Padre Fernandez at bumagsak sa iba. Si Sandoval naman, sa tulong ng kanyang talumpati nalinlang ang mga tagalitis. Tanging si Basilio ang hindi pumasa sa mga asignatura, hindi rin bumagsak o tumakas sa Europa. Naiwan siya sa pagkakabilanggo at sumasailalim sa pagsisiyasat tuwing ikatlong araw. Ngunit iyon at iyon din ang nangyayari, kaya lamang ay laging bago ang hukom na nagtatanong sa kanya. Hanggang sa dumami ng dumami ang mga kasulatan ukol sa kanyang pagkakasangkot na tila tapal ng mangmang na manggagamot. Sa ganitong kalagayan niya tinanggap ang lahat ng balitang nangyari sa Tiani, ang pagkamatay ni Huli at ang pagkawala ni Tandang Selo. Samantala ay gumaling na si Simon. Si Benzaib ay nagpasalamat sa pagkakaligtas ng gayong mahalagang buhay ni Simon. Ang totoo'y lihim na inaalam ni Benzaib kung totoo ngang ang mag-aalahas ay magdaraos ng isang malaking pista bilang pasasalamat sa kanyang paggaling at sa bayang nagpapayaman sa kanya. Nabalitaan din na si Simon ay nagsisikap na maihingi ng palugid sa Madrid ang panunungkulan ng general na nooy magtatapos na ang takdang panunungkulan upang magtagal pa sa Pilipinas. Ito ang dahilan kaya pinayuhan ni Simon ang general na gumawa ng pagsalakay upang mabinbin ang pag-alis nito at ang kanyang balitang iyan ang pinagbabatayan ng paniniwalang ang pistay idaraos sa lalong madaling panahon. Si Simon sa kabilang dako ay di nagpapakita at nangingiti lamang kapag nababanggit ang napabalitang piging. Nagtanong si Benzaib kung tunay nga bang magdaraos ng isang piging ang mag-aalahas. Ang sagot naman nito'y wala raw siyang bahay na pagdarausan. Binili sana ninyo ang bahay ni Kapitan Tiago. Nauwi lamang kay Senyor Pelaez na nagbayad ng napakaliit. Hindi umimik si Simon. Magmula nooy naglagi na siya sa tindahan ni Don Timoteo Pelaez na ayon sa balita ay nakasosyo niya sa pangangalakal. Makaraan ng ilang linggo, lumaganap ang balitang si Juanito Pelaez, ang anak ni Don Timoteo, ay ikakasal sa dalagang pinagmimitian ng lahat, taga rito man o dayuhan, walang iba kundi si Paulita Gomez. Sadyang may mga taong mapapalad, wikang naiinggit ng ilang mangangalakal. Nakabili ng bahay na murang-mura, nagtubo ng malaki sa yero, nakasosyo sa pangangalakal si Ginoong Simon, at ngayon makakasal pa ang anak sa isang tagapagmana. Totoo ngang si Paulita ay ikakasal na kay Juanito Pelaez. Ang pag-ibig ng dalaga kay Isagani ay napawi na. Tulad din ng alinmang unang pag-ibig ay nabubuo sa magagandang pangarap. Ang mga pangyayaring gawa ng mga paskin at ang pagkakapiit ng binata ay nagpabago sa kalooban ng dalaga. Ang kusang pagsuko ng binata sa mga sibil habang ang iba'y nagtatago ay kahangalan para sa dalaga. Para kay Paulita, si Juanito ay matalino, mayaman at dugong Kastila. Samantalang si Isagani probinsyano, walang pangarap kundi ang mga gubat na puno ng linta at mula sa di kilalang angkan.
Ang panahon ng Kwaresma, kasama ang mga prosesyon at seremonyas, ay natapos ng walang nangyayari, maliban sa pag-aaklas ng mga artilyero. Walang makapagsabi kung ano ang dahilan. Ang mga bahay na pawid ay pinagiba sa tulong ng mga sundalong nakakabayo na handang dumakip sa mga may-ari na ibig lumaban. Ang mga mapag-usisa, isa na rito si Simon, ay nangagsiparoon, ngunit pinanood lamang ang mga nawalan ng tirahan na di man lamang naawa sa mga nangyari. Nang matapos ang buwan ng Abril at halos limot na ng mga tao ang nakatatakot na pangyayari, ay isang bagay na lamang ang pinagkakaabalahan sa Maynila. Ito ay ang pistang idaraos ni Don Timoteo Pelaez sa kasal ng anak. Dadaluhan iyon ng Kapitan General na siyang magiging ninong. Napabalitang si Simon ang nag-ayos ng bahay. Ang pag-iisang dibdib ay idaraos 2 araw bago umalis ang general. Naging alingasngas ang balitang si Simon ay maglalabas ng tipak-tipak na brilyante at magsasabog ng mga perlas sa karangalan ng anak ng kasosyo. Naghanda ang buong Maynila. Marami ang nabalisa sa pangambang hindi sila maaanyayahan. Marami ang naghangad na makipagkaibigan kay Simon. Marami sa mga lalaki ang hinimok ng kanilang asawa na bumili ng mga yero upang maging kaibigan ni Don Timoteo Pelaez. Ika-33 Kabanata, Ang Huling Matuwid. Dumating din ang araw na pinananabikan ng lahat, ang kasal nina Paulita at Juanito. Umaga pa lang ay inaayos na ni Simon ang kanyang sandata at mga hiyas. Sasabay siya sa general sa paglisan sa Pilipinas. Ang ilan ay nagpapalagay na natatakot si Simon dahil baka raw siya'y paghigantihan ng kanyang mga inapi o sa dahilang ayaw niyang abutin pa siya ng bagong general na papalit sapagkat ito raw ay uliran sa pagkawalang kinikilingan. Sa kabilang dako, ang mga Indyong mapamahiin ay naniniwalang si Simon ay isang demonyong ayaw humiwalay sa kanyang huli. Samantalang sinasabi ng mga mapaghaka, ngayong pudpud na ang parang, lilipad na sa ibang dako ang balang. Kinahapunan, ipinagbilin ni Simon sa kanyang utusan na kung darating ang nagngangalang Basilio ay patuloyin kaagad at pagkasabi nito ay nagkulong na sa kanyang silid upang makapag-isip ng mabuti. Napalulong siya sa pag-iisip, kaya hindi niya narinig kaagad ang makailang katok sa kanyang pintuan. Pumasok si Basilyong kakaiba na ang itsura. Humpak ang pisngi, marumi ang buong kaanyuan at tila isang bangkay na muling nabuhay. Agad siyang nahabag sa binata. Ginoong Simon, naging masama akong anak at masamang kapatid. Nilimot ko ang pagkakapatay kay Crispin at ang mga pagpapahirap kay inay. Kaya ngayoy pinaparusahan ako ng Diyos. Ngayoy isa na lamang ang nalalabi sa akin, ang gantihan ng sama ang kasamaan, ng pagpatay ang pagpatay. 4 na buwan na ang nakararaan mula nang ako'y himukin ninyo sa inyong balak. Ngunit ako'y tumanggi. Nagkamali ako at marahil bilang kabayaran ay nabilanggo ako at kaya lamang nakalaya ay dahil sa inyo. Kayo'y may katwiran, kaya ako'y naparito'y upang humingi ng sandata at pasiklabin na ang himagsikan.
May katwiran ako! Oo, may katwiran ako! Nasa aking panig ang karapatan at katarungan sapagkat ang adhikain ko'y para sa mga naaapi. Maraming salamat, binata. Maraming salamat. Pinawi mo ang aking pag-aalinlangan, ang aking pag-aatubili. Sagot ni Simon. Napatayo si Simon na maaliwalas ang muka. Ang ningas ng damdamin niya noong kausapin si Basilio sa libingan, may 4 na buwan na ang nakararaan ay lumitaw na tila isang tala sa kadiliman ng gabi. Totoo ngang di nagtagumpay ang kilusan sapagkat tumalikod ang marami nang makita nila akong nag-uurong sulong nang sumapit na ang kakilakilabot na sandali. Nooy di ko pa mahawakan ang tunay kong sarili sapagkat natagpuan kong ako pala'y umiibig pa. Ngayoy wala nang mahalaga para sa akin. Kayo na rin ang nakaunawa ng pangangailangan. Naparito kayo upang pakilusin ako. Halos huli na ang inyong pagising. Noon sana'y dalawa tayong nagtagumpay. Ako sa mataas na lipunan, nagsasabog ng kamatayan sa gitna ng mga pabango at ginto. Kayo naman sa ibaba, kasama ng kabataan, nagpapasibol ng buhay sa gitna ng dugo at luha. Naging maganda at ganap sana ang naging tagumpay ng ating mga pagsisikap. Ngunit takot o kahinaang loob ang natagpuan ko sa matatalino at kasakiman ang ipinakikita sa akin ng mayayaman. Sa bundok lamang, oo, doon ko lamang natagpuan ang mga tunay na lalaki. Ngunit ngayoy wala nang kailangan. Kung hindi natin matapos ang isang bantayog na maging makinis sa batong magaspang na ating uukitin, ay ipaubaya na natin ang pagpapakinis sa mga susunod. Isinama niya ang nalilitong si Basilio sa kanyang laboratorio. Dooy ipinakita niya ang isang lamparang di karaniwan ang pagkakagawa. Ang katawan nito'y waring isang granada na kasinlaki ng ulo ng tao at ang balat ay gintong nangitim at kamukhang kamukha ng mga nakakikilabot na bungang kahoy. Inilabas ni Simon ang lampara at buong ingat na inalis ang bahaging may mitya. Nalantad ang loob ng sisidlan. Yari sa asero ang bao na may 2 sentimetro at maaaring maglaman ng higit sa 2 litro. Hindi maunawaan ni Basilio ang lahat. Wala namang ipinaliliwanag si Simon. Maingat na inilabas ni Simon sa isang aparador ang isang prasko at ipinakita sa binata ang formulang nakasulat sa labas. Nitroglycerina. Patakot na bulong ni Basilio. Nitroglycerina! Dinamita! Kinilabutan ng binata matapos maunawaan ang lahat. Tama, nakangiting sagot ni Simon. Ngayong gabi magkakaroon ng isang malaking piging at ang lamparang ito'y ilalagay sa gitna ng isang kiyoskong ipinagawa para doon. Abot ng liwanag ng lamparang ito ang lahat ng dako. Ngunit pagkaraan ng 20 minuto, lalamlam ang liwanag. At kapag itinaas ang mitya ay puputok ang isang kapsula sa loob. Sasabog ang granada at kasabay nito ang pagsabog ng silid kainan. Sapagkat ang bubong at ilalim ng sahig ay nilagyan ko ng sako-sakong pulbura upang walang makaligtas na sinuman.
Sinabi pa ni Simon na sa himagsikang magaganap ay papatayin ang lahat ng hindi aanib sa kanila. Pagkatapos ay kumuha ng armas sa isang kahon at iniabot sa binata. Hintayin ninyo ako sa tapat ng simbahan ng San Sebastian sa ganap na ika-10 upang tumanggap ng aking huling tagubilin. Lumayo na kayo pagsapit ng ika-9, sa malayo sa daang Anluwage. Kinuha ni Basilio ang armas at pagkalagay ng mga punloy isinukbit sa luklukan at nagpaalam sa mag-aalahas. Ika-34 na Kabanata, Ang Kasal. Habang nasa daay, nag-iisip si Basilio kung ano ang kanyang gagawin bago dumating ang nakatatakot na sandali. Ika-7 pa lamang ng gabi. Bakasyon noon na tanging si Isagani lamang ang hindi umuwi sa lalawigan, ngunit wala sa kanila ang binata mula pa ng umagang iyon. Makikituloy sana si Basilio sa bahay ng kaibigan pagkalabas niya ng bilangguan. Hindi niya malaman kung saan siya pupunta, wala siyang salapi at walang anuman maliban sa revolver. Nagunita niya ang lampara ng kamatayan sa ganap na ika-9 ay sasabog. 2 oras na lamang at magaganap na ang malaking trahedya, kaya tila walang ulo ang tingin niya sa mga lalaking kanyang nakakasalubong. Nadama niya ang kakaibang kagalakan mula sa kanyang pagiging hamak na estudyante at pagiging alila ay magiging kakilakilabot siya pagdating ng oras na iyon, nakatayo sa bunton ng mga bangkay at naguutos sa lahat ng dumaraang magagarang karwahe. Muli niyang sinalat ang puluhan ng revolver at ang mga punlo sa kanyang bulsa. Gayunmay nakalimutan niyang itanong kay Simon kung saan magsisimula ang kaguluhan, ngunit naalala niyang siya'y pinalalayo sa kalye Anluwage. Nagpunta siya sa dating bahay ni Kapitan Tiago upang kunin ang ilang gamit at nakita niyang maayos ito na parang inihanda sa isang pista. Nang mga oras na iyon ay siyang pagdaan sa kanyang harapan ng mahabang hanay ng sasakyan na puno ng sakay at masayang nag-uusap. Sa magandang karwahe ay nakita niya si Juanito sa piling ng isang babaeng nakadamit pangkasal, walang iba kundi si Paulita Gomez. Kaawa-awang Isagani, ano kaya ang nangyari sa kanya? Ilang sandali niyang naisip ang kaibigan at naitanong sa sarili kung dapat ba niyang ibalita ang mangyayari. Ngunit siya na rin ang tumugon na si Isagani ay hindi sasang-ayon sa ganong patayan at isa pa'y hindi ito nagtiis ng hirap tulad niya. Ngayon niya naisip na kung hindi sana siya nabilanggo ay manggagamot na rin sana siya at marahil ay may asawa na rin. At naalala niya ang pagpapatiwakal ni Huli. Sa gayoy muli niyang hinawakan ang puluhan ng revolver. Namataan niyang lumabas si Simon sa bahay nitong dala ang kaha ng lamparang maingat na nababalot. Sumakay ito sa isang sasakyan at sumunod sa hanay ng mga umabay sa bagong kasal. Kinilala niyang mabuti ang kutsero nito upang huwag siyang maligaw sa pagsunod. Gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang mamukhaan niya si Sinong, ang kutserong binugbog ng mga sibil at siyang nagbalita sa kanya ng mga nangyari sa Tiani. Nagmadali siya sa paglalakad at nagpauna siya sa mga karwahe sa pagtungo sa kalye Anluwage. Pawang matataas na tao ang lula ng mga sasakyan at punong-puno ng mga panauhin ng bahay.
Narating din ni Don Timoteo Pelaez ang tugatog ng tagumpay na higit pa marahil sa kanyang pinapangarap. Naipakasal niya ang anak sa tagapagmana ng mga Gomez at naipaayos niya ang malaking bahay ni Kapitan Tiago na nabili sa murang halaga sa tulong ng perang ipinautang ni Simon. Ang ginawang kainan ay ang malaking kaida na nagaganyakan ng mga bulaklak. Nasa gitna nito ang pantatlumpung taong mesa at sa paligid ng dingding ay maliliit na kumpol ng mga bulaklak, mga prutas at mga ilaw na nakalagay sa gitna. Ang pinggan ni Juanito ay may tandang pumpon ng mga rosas at ang kay Paulita na may mga bulaklak ng suha at asusena. Ang mesa naman ng mga Diyos-Diyosan ay nasa gitna ng maluwag na asoteya sa isang magarang kiyokong sadyang ginawa ukol doon. Dooy malayang nakapaglalagos ang hangin upang mapanatili ang kalamigan sa maghahapunan. 7 kubyertos lamang ang nasa mesa. Lantay na pilak ang mga kubyertos, pawang pinong tela ang mantel at serbetilya, at pinakamamahalin at pinakamasasarap ang mga alak. Si Don Timoteo ay naghanap ng lalong pambihira at mahal, kaya siya marahil ay hindi mag-aatubiling gumawa ng krimen kung may magsabi sa kanyang gustong kumain ng Kapitan General ng karne ng tao. Ika-35 Kabanata, Ang Piging. Mag-iikapito pa lamang ng gabi nagdaratingan na ang mga panauhin na pinangungunahan ng mga praile, karaniwang kawani, mga puno ng tanggapan, mga mangangalakal at iba pang taglay ang pagkamaginoo. Walang tigil sa pagbati at pagtanggap si Don Timoteo sa mga dumarating na panauhin. Ang kanyang pagyuko-yuko at pag-ikot-ikot na tila isang trumpo ay napuna tuloy ng isang babae. Di nagtagal, dumating ang mga bagong kasal na kasama sina Doña Victorina at ang lahat ng abay. Maligayang batian, kamayan, mapanuring tingin sa mga bagong kasal, sa damit, sa hiyas, at sa dako ng mga babae ay ang kagandahan ng katawan, suot na hiyas, at iba pa. Isang panauhin ang pumintas sa kanyang mga kromo at nagsabing iyo'y nakadudumi sa dingding. Nakadudumi sa dingding? Ulit ng Don na tila gusto ng suguri ng pumintas. Hindi ba ninyo alam na galing pa iyan sa Europa at pinakamahal na bagay yan sa Maynila? At ipinasya ng Don na singilin sa utang kinabukasan ang namintas na iyon. Dumating ang general na kasama ang kondesang nagniningning sa brilyante ang buong katawan at nakasuot ng isang magarang trahing sutla. Nang mga sandaling iyon, si Basilio ay nasa tapat ng bahay at nagbibilang ng mga panauhing bumababa sa karwahe. Nang makita niya ang mga masasayang panauhin, ang bagong kasal na sinusundan ng mga babaeng abay na larawan ng kawalang malay at naisip na matatagpuan doon ang kahilahilakbot na kamatayan, naawa siya at nabawasan ng kanyang galit, ngunit nang magsidating sina Padre Irene at Padre Salvi, tila ulap na nahawi ang kanyang mabubuting hangad. Sinabi niya sa kanyang sariling nararapat lamang ang magaganap at hindi siya pwedeng magsumbong dahil tinulungan siya ni Simon magmula pa sa paglilibing ng kanyang inang namayapa.
Nakita niyang pumanaog sa sasakyan si Simon na dala ang lampara ng kamatayan. Dahan-dahan itong binagtas ang silong na yuko ang ulo. Sa may hagdanan, tumigil ito na waring nag-aalinlangan. Ngunit sandali lamang iyon sapagkat ang mag-aalahas ay taas ulong pumanhik sa bahay. Pinigil ni Basilio ang kanyang paghinga. Nakita niya sa sala na nakapaligid na noon kay Simon ang mga humahanga sa dala niyang lampara. Nawala si Simon na sinusundan ng mga tagahanga. Nangibabaw ng mga sandaling iyon ang tunay na kabaitan ni Basilio. Nilimot niyang lahat ang sama ng loob, si Huli, at tinangkang iligtas sa mga walang sala kaya nagtangka siyang umakyat sa bahay na iyon, subalit pinigilan siya ng mga bantay dahil sa marumi at gusgusin niyang ayos. Nang mga oras na iyon ay bumaba si Simon na tila bahagyang namumutla. Nabasa ng binata sa mukha ng mag-aalahas na lilisanin ng tuluyan ng kaawa-awang bahay na iyon. May ilaw na ang lampara. Inisip niyang iligtas ang sarili. Maaaring maisipan ng isa sa mga panauhin na galawin ang mitya ng lampara at silang lahat doon ay sama-samang mamamatay. Kaya natakot si Basilio. Sa di kalayuan ay napansin niya ang isang binatang nagmamasid at nakikinig sa bahay. Nakilala niya si Isagani. Agad niyang niyaya ang kaibigang lumayo sa bahay, subalit ayaw nitong umalis. Bakit ako lalayo? Bukas ay iba na siya. Gusto mo bang mamatay? Umalis na tayo rito. Ngunit nagkibit lamang ng balikat ang binata. Isagani, Isagani, pakinggan mo ako. Huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Ang bahay na iyan ay puno ng pulbura. Sasabog na. Mamamatay ang lahat. Natatanaw mo ba ang ilaw na puting iyon? Na maliwanag na parang ilaw dagitab na nagbubuhat sa asoteya? Iyan ang ilaw ng kamatayan. Ilaw ang may lamang dinamita. Puputok iyan. Ni isang dagay hindi makaliligtas. Halika na! Ayoko. Ibig kong dumito. Ibig ko siyang makita sa huling sandali. Iba na siya bukas. Giit ni Isagani. Kung gayo'y matupad nawa ang itinadhana. Bulalas ni Basilio na umalis. Nakita ni Isaganing takot na takot ang kanyang kaibigan. Ngunit sa bahay pa rin niya itinuon ang kanyang paningin. Ngayo'y wala ng tao sa sala at nasa silid kainan na. Naalala niya ang pinagtapat ng kaibigan at ang takot na takot na anyo nito habang papalayo sa pook na iyon. Nagsimula siyang mag-isip at maliwanagan. Sasabog ang bahay at naroroon si Paulita. Mamamatay sa isang paraang kakilakilakbot. Sa harap ng katotohanang ito'y nalimot niya ang lahat, paninibugho, pagtitiis at sama ng loob. Nanaig ang kanyang pag-ibig kay Paulita. Mabilis na tinungo niya ang bahay at salamat na lamang sa maayos niyang kasuotan at madali siyang nakaraan sa pintuan. Samantala, may nakita ang mga nasa hapag na isang kaputol na papel kung saan nakasulat ang pangalan ni Juan Crisostomo Ibarra kasama ang kanyang pirma. Isang napakasamang biro!
Ani Don Custodio. Si Padre Salvi ay nakaupo sa isang tabi, namumutla at nandidilat ang mga mata. Ipinagtapat niyang iyon daw ang pirma ni Crisostomo Ibarra. Natakot ang karamihan. May nagsabi pang baka lasunin silang lahat, kaya binitawan ang mga kubyertos. Nang lumalamlam na ang ilaw ng lampara, ipinasuyo ng Kapitan General kay Padre Irene ang pagtataas ng mitsa niyon. Noon na may mabilis na pumasok ang isang anino. Sa gitna ng pagkabigla ng lahat ay sinunggaban ng lampara, tumakbo sa azotea at inihagis ito sa ilog. Naganap ang lahat sa isang kisap mata lamang. Higit pang naging mabilis ang anino sa kanyang pag-igpaw sa mga pader at bago nakakuha ng ilaw ay nakatalon na ito sa ilog. Ang lagapak ng katawan sa tubig ay lumikha ng ingay na narinig sa azotea.